Bagamat libo-libong milya ang layo nila sa isa't isa ay patuloy pa rin ang love story nina Ares at Raquel. Subalit sa paglipas ng panahon, ang araw-araw nilang pagti-text at video call ay unti-unting hindi na nagiging sapat para sa dalaga. Kung hindi mo pa napanood ang part one kung paano nagsimula ang storya ng isang mayamang tagapagmana at ng isang dalaga na nagmula sa isang simpleng tahanan, e-check mo lang ang nakapin na comment o description para sa link. Isang araw, ipinahiwatig ni Ares na may sorpresa siya para sa dalaga, at nang marinig ni Raquel ang doorbell ay tuwang-tuwa niyang binuksan ang gate. Subalit na dismaya lamang siya sapagkat iyon ay Shopee delivery lang pala. Pinadalhan siya ni Ares ng isang pares ng earphone para mas madalas silang makapag-usap. Ito ang kanyang sweet na paraan para iparamdam sa dalaga na nasa malapit lang siya. Sa mga unang araw ay naging sapat para sa kanila ang pag-uusap at pag-video call. Ngunit hindi nagtagal ay nakaapekto na rin sa kanila ang distansya, lalong-lalo na kay Ares na kasalukuyang nasa ibang bansa. Naging busy si Raquel sa pag-aaral kaya hindi niya gaanong nasasagot ang mga tawag ng nobyo. Isang araw, nalulungkot si Ares dahil bumagsak siya sa isang pagsusulit. Nais sana niyang kausapin si Raquel, ngunit kasama nito ang kanyang mga kaibigan, at namatay ang kanyang telepono. Nang maglaon ay inimbitahan si Ares ng mga babae niyang kaklase na mag-bar, subalit imbes na sumama sa kanila ay umuwi na lang siya. Pagdating ni Raquel sa bahay ay agad niyang tinawagan ang nobyo, ngunit tulog na ito. Naging malapit si Ares sa isa niyang kaklase na si Vera, at isang gabi, pagkatapos nilang uminom ay nakagawa siya ng isang pagkakamali na agad naman niyang pinagsisihan. Nagdududa siya kung tama pa bang manatili siya sa relasyon, subalit miss na miss na niya si Raquel. Nag-record siya ng voice message, umiiyak na sinasabing nagkakaroon na siya ng doubts, gayunpaman, hindi niya ito ipinadala. Samantala, si Raquel ay nagkakaroon na rin ng pag-aalinlangan. Ang gwapo niyang kaklase na si Gregory ay palaging nagfi-flirt sa kanya, at sinusubukan ni Raquel na wag muna siyang patulan. Isang araw, tinanong ni Ares si Raquel kung ano ang plano niya ngayong summer break, ngunit hindi tumugon ang dalaga. Maya-maya ay pinagsabihan si Raquel ng kanyang propesor tungkol sa palagi niyang paggamit ng cellphone sa kanyang klase. Naging mabigat na kay Raquel ang kanyang sitwasyon. Mahal niya si Ares, ngunit ang distansya nila sa isa't isa ay hindi nakakatulong sa kanya na mag-grow. Inimbitahan siya ni Gregory sa isang party ngayong summer, at payo ng kaibigan niyang si Daniela na dapat ay sumama siya. Ayaw ni Daniela na ma-stuck lang ang kaibigan kay Ares, ang tanging lalaki na nakatikim sa kanya, kaya pinayuhan niya si Raquel na sumubok din ng iba. Na-realize ni Raquel na tama ang kaibigan, subalit nang lalapitan na sana niya si Gregory ay biglang sumulpot si Ares. Nabulilyaso ang plano niyang magpasibak sa iba, subalit tinanggap na lang ito ni Raquel at nakipaglaplapan siya sa kanyang nobyo. Nag-aalala si Daniela na baka masaktan na naman ng kanyang kaibigan, kaya pinuntahan niya si Yoshi at sinabi na kailangan nilang gumawa ng paraan para paghiwalayin ang dalawa. Dinala ni Ares si Raquel sa beach house ng kanyang pamilya, subalit tila ay hindi gaanong excited dito ang dalaga. Nabalot ng katahimikan ang sasakyan, marahil ay dahil matagal na rin silang hindi nagkasama.
Nang maglaon ay dumating sila sa napakagandang beach house ng mga Hidalgo. Matagal ding nagtakam si Ares sa dalaga kaya agad niya itong pinapak. Subalit bago pa nila maumpisahan ang bakbakan ay nakarinig sila ng ingay mula sa loob ng bahay. Nandoon pala ang kuya niyang si Artemis kasama ang kanilang kasambahay na si Claudia. Maya-maya pa ay dumating din si Apollo kasama sina Daniela at Yoshi, dahilan para maging isang pool party ang sana ay pagkakataon ni Ares na masolo ang nobya. Maya-maya, habang busy ang lahat ay sinenyasan ni Raquel ang kasintahan, at pinagsaluhan nila ang matagal na nilang inaasam-asam. Gayunpaman, tila ay nawala na ang gigil nila sa isa't isa. Sinabi ni Raquel na marahil ay naninibago lang sila, at sumang-ayon naman dito si Ares. Samantala, si Artemis ay problemado din sa kanyang sitwasyon. Patuloy niyang inililihim ang relasyon niya sa kasambahay nilang si Claudia dahil natatakot siya sa magiging reaksyon ng kanyang mga magulang. Napapagod na si Claudia sa pagtatago, kaya binigyan niya ang nobyo ng ultimatum. Habang nasa sala ang lahat ay plano na sanang sabihin ni Artemis ang tungkol sa relasyon nila ni Claudia. Subalit bago pa man siya makapagsalita ay biglang dumating ang kanilang mga magulang. Inakala ng kanyang ama na nandoon lang ang kasambahay para maglinis ng beach house, at hindi siya kinurek ni Artemis. Napahiya si Claudia at labis na nasaktan. Napagtanto niyang takot si Artemis na panindigan ang kanilang relasyon at nahihiya itong makasama siya. Nang gabing yun, lumabas si Raquel para ipadala ang kanyang manuscript sa isang publisher, subalit bigla siyang nag-alangan. Sinabihan siya ni Yoshi na ituloy ang pag-send nito, sapagkat napakaganda ng storya na isinulat niya. Na-touch si Raquel sapagkat si Yoshi lang ang bumasa ng kanyang nobela. Maya-maya ay kinausap siya ni Yoshi tungkol sa relasyon nila ni Ares. Naiintindihan niya kung gaano kahirap ang isang long-distance relationship lalo na't bata pa sila. Ipinaalala niya kay Raquel na sa edad niyang ito ay dapat niyang i-enjoy ang buhay, at hindi aksayahin sa isang relasyon na hindi naman siya sigurado. Samantala, si Ares ay naguguluhan na rin. Naging malaki ang epekto ng pagkakalayo niya kay Raquel, at hindi niya alam ang gagawin. Kinausap siya ng kanyang kuya, at ibinahagi ni Ares ang kanyang pag-aalangan na bumalik sa Sweden. Tugon ni Artemis na kahit anuman ang maging desisyon ng kapatid ay susuportahan niya ito. Kinabukasan ay namasyal sina Ares at Raquel sa bayan. Sa isang tindahan ay nagulat si Raquel nang makita ang kaklaseng si Gregory. Inimbitahan ulit siya ng binata sa darating na party, ngunit bago pa siya makasagot ay dumating si Ares. Matagal na pala silang magkakilala ni Gregory, ngunit walang ideya si Gregory na magnobyo ang dalawa. Nakipagkamay si Ares kay Raquel at nagpanggap na hindi pa sila magkakilala. Napagtanto niyang may gusto si Gregory sa kanyang nobya, ngunit wala siyang sinabi, at tinukso niya si Raquel. Nang maglaon ay sumakay sila sa yate, at habang naliligo sina Ares at Raquel ay tahimik lang silang pinagmasdan ni Yoshi. Alam niyang hindi na masaya si Raquel sa kanilang relasyon, at nag-aalala siya na baka masaktan ang kaibigan sa huli. Pumunta ang dalawa sa tagong parte ng isla kung saan ay tahimik na nagpatuhog ang dalaga sa kanyang nobyo. Nang papabalik na sila ay sumulpot ang isa pang bangka, at nagulat si Ares na makita ang sinibak niya sa Sweden na si Vera. Sa kabutihang palad ay walang sinabi ang dalaga. Gayunpaman, nagkomento ang kanyang ina na bagay silang dalawa ni Ares, at halatang nasaktan dito si Raquel.
Nang gabing yun, habang naghahapunan ang lahat sa yate, ay napansin ng mga kaibigan ni Raquel na tila ay interesado si Vera kay Ares. Di nagtagal ay ikinwento ng dalaga ang mga panahong magkasama sila ni Ares sa Sweden. Tiningnan ni Daniela si Raquel, ngunit wala itong imik, halatang hindi siya komportable sa usapan. Nakaramdam siya ng pagseselos, sapagkat hindi niya alam na nag-e-exist si Vera, at napaka-close pala niya kay Ares. Nang banggitin ni Yoshi ang nobela ni Raquel, nagalit ang dalaga at umalis. Susundan sana siya ni Ares, ngunit si Vera ang nakipag-usap sa kanya. Sa kanilang pagkikwentuhan ay napagtanto nila na marami pala silang pagkakahalintulad. Ibinahagi ni Vera na iniwan sila ng kanyang ama noong siya ay bata pa. Ikinwento naman ni Raquel na ang kanyang yumaong ama ay isang writer, at ang kanyang pagsusulat ay ang kanyang paraan ng pagpaparangal sa kanya. Pinayuhan siya ni Vera na isipin kung ano talaga ang gusto niya sa buhay, at hindi niya dapat aksayahin ang oras sa taong hindi naman siya pinapahalagahan. Maya-maya ay pumunta sila sa isang bar. Binalaan ni Daniela si Raquel tungkol kina Ares at Vera, subalit ayaw itong patulan ng dalaga sapagkat naniniwala siyang magkaibigan lang sila. Samantala, habang nasa banyo ay pinagtripan si Yoshi ng mga baklang gangsters. Biglang pumasok ang may-ari ng bar na si Anna at sinabihan silang lubayan ang binata. Bago umalis ay nag-flirt siya kay Yoshi, at na-awkward naman dito si Pogi. Kinabukasan, nagpadala ng picture si Daniela kay Raquel kung saan ay suot ni Vera ang damit ni Ares. Nakumpirma ng dalaga na sa nobyo nga niya yun, ngunit hindi niya magawang kumprontahin si Ares. Sa halip ay pinilit niya na lang ang sarili na huwag mag-overthink. Subalit kinabukasan ay nakita niyang suot na naman ni Ares ang damit na ito. Ang malala pa ay buong araw na nakadikit si Vera sa kanyang nobyo. Hindi maalis kay Raquel ang magduda. Maya-maya ay dumating si Gregory kasama ang kapatid niyang si Anna, at nag-flirt na naman ito kay Yoshi. Inakala ni Gregory na si Vera ang girlfriend ni Ares, subalit biglang bumaba si Raquel at biglang hinalikan ng nobyo, dahilan para masaktan si Gregory. Inanyayahan ni Raquel si Ares na maligo, ngunit tumanggi ito at nanatili siya sa tabi ni Vera, dahilan para tuluyang madurog ang puso ng dalaga. Napansin siya ni Gregory at sinabi nitong tanggapin na lang na ganyan talaga ang kanyang nobyo. Matagal na niyang kilala si Ares, at isa talaga siyang babaero. Samantala, si Yoshi ay nasa pangpang, pinagmamasdan ang kanyang kaibigan na may kausap na namang ibang lalaki. Nilapitan siya ni Anna, at bigla nitong tinanong kung papayag ba siya na maging nobyo niya. Nagulat si Yoshi at imbes na sumagot ay tumalon siya sa dagat. Maya-maya ay nagpasya si Raquel na alamin ang totoo. Iminungkahi niya na maglaro sila ng Truth or Dare. Nang mapunta ang bote kay Anna ay pinili niya ang dare, at agad siyang pumatong sa mesa upang makipaglaplapan kay Yoshi. Hindi kinaya ng binata ang sandali kaya nagtungo siya sa banyo upang magparaos. Subalit biglang pumasok si Anna, at mapusok na ibinigay kay Yoshi ang kanyang first time. Samantala, nang mapunta ang bote kay Ares ay agad siyang tinanong ni Raquel kung may nangyari ba sa kanila ni Vera sa Sweden. Nang parehong hindi makasagot ang dalawa ay tuluyang nakumpirma ni Raquel ang kinatatakutan niyang sagot.
Nadurog ang kanyang puso, hindi niya inaasahan na sasaktan siya ni Ares. Habang nag-iimpake ng gamit si Raquel ay nilapitan siya ni Yoshi. Sa huli ay umiyak din ang dalaga, at kinomfort siya ng kaibigan. Maya-maya ay dumating si Ares upang kausapin ang nobya. Inamin niya na nahirapan siya sa pag-aaral, at nagsimula siyang magduda kung para ba talaga sa kanya ang pagdodoktor. Hindi niya ito sinabi kay Raquel dahil ayaw niyang mag-alala ang nobya. Napansin ni Vera na problemado siya, kaya inimbitahan siya nitong mag-bar para gumaan ang kanyang pakiramdam. Hanggang sa sumunod na araw ay nagising na lang siya nakatabi si Vera sa kama, datapwat wala siyang maalala dahil sa sobrang kalasingan. Mas lalong nagalit si Raquel nang marinig ito, dahil imbes na sabihin ng nobyo ang problema sa kanya, ay nagpa-comfort pa siya sa iba. Nang gabing yun ay nagpasya ang magkakaibigan na dumalo sa party na sila lang tatlo. Habang masaya silang nagsasayawan sa beach ay buong gabi namang nagmokmok si Ares sa bahay. Maya-maya ay dumating si Vera, at sinubukan ng dalaga na landiin siya. Subalit galit pa rin si Ares sa nangyari sa kanila. Dito ay inamin din sa wakas ni Vera na wala talagang nangyari ng gabing yun, at natulog lang talaga sila. Gusto niya si Ares, at giit niya na mas bagay sila sapagkat pareho silang galing sa mayamang pamilya. Gayunpaman, si Raquel lang ang nasa puso ng binata, at nais niyang sabihin sa kanya ang totoo. Samantala, nakita ni Raquel si Gregory, at habang naglalandian sila ay biglang dumating si Yoshi. Inakala niya na silang tatlo ni Daniela ang magpa-party ngayong gabi, subalit naiwan na naman siyang mag-isa. Nagpasya siyang umuwi, ngunit habang pinapaandar ang kanyang motorsiklo ay aksidente niyang natumba ang hanay ng mga motor na pag-aari ng mga baklang gangsters. Sa takot ay dali-dali siyang tumakbo, ngunit nagawa siyang habulin ng gang. Samantala, dinala ni Gregory si Raquel sa kanyang tindahan, at doon ay pinagsaluhan nila ang isang mainit na sandali. Subalit bago pa man maibaon ng binata ang kanyang sandata ay pinigilan siya ni Raquel at sinabing hindi pa niya kayang magpatuhog ngayon. Sa kabilang banda, patuloy na hinabol ng mga baklang gangster si Yoshi, hanggang sa bumangga siya sa isang kotse at tumilapon sa bangin. Nakita ni Ares ang aksidente mula sa kanyang bahay, kaya dali-dali siyang sumakay ng jetski at agad itong pinuntahan. Doon ay nakita niya si Yoshi na walang malay, kaya sinubukan niyang mag-C P R. Gayunpaman, huli na ang lahat dahil wala na si Yoshi. Maya-maya ay dumating si Raquel, at labis siyang nanghilakbot nang makita ang walang buhay na katawan ng kanyang best friend. Kinabukasan, sinubukan ni Ares na i-comfort si Raquel, ngunit iniiwasan siya ng dalaga. Sa funeral ay nagwala si Raquel nang makita ang kaibigan na nakasuot ng itim na damit. Giit niya na kinasusuklaman ni Yoshi ang kulay na yon. Para pakalmahin siya ay dinala siya ni Ares sa labas kung saan ay patuloy siyang nagsisigaw, na maging si Ares ay sinisisi niya dahil sa hindi nito pagligtas kay Yoshi. Sumagot si Ares na hindi sana nangyari yun kung hindi lang iniwan ni Raquel ang kaibigan para magpakanton kay Gregory.
Napatameme na lang si Raquel at malungkot na umalis. Sa kanyang talumpati ay umiiyak na humingi ng tawad si Raquel dahil sa hindi niya paggugol ng mas maraming oras kay Yoshi. Sinasabi na nag-aksaya siya ng maraming oras sa isang relasyon na wala namang katuturan. Palaging nandyan si Yoshi para sa kanya, at ngayon ay wala na siya. Nasaktan si Ares sa kanyang mga narinig. Napagtanto niya na ang babaeng kanyang pinakamamahal ay nagsisisi sa mga panahong magkasama sila. Bumalik siya sa Sweden, at bagamat mahal na mahal pa niya si Raquel ay nagpasya siyang bitawan na ang dalaga. Samantala, nalaman ni Raquel na may kahanga-hangang ginawa si Yoshi bago siya namatay. Ipinadala niya ang manuscript ng dalaga sa publisher. Nagustuhan nila ito at nais nilang i-publish ang kanyang libro. Napaiyak si Raquel sapagkat tanging si Yoshi lamang ang naniwala sa kanyang talento. Sa huli ay isinara ni Raquel ang bintana na nakaharap sa bahay ni Ares, ang bintana kung saan nagsimula ang kanilang love story. Bagamat tila ay isinara na ni Raquel ang yugto ng kanilang kwento, uuwi isang araw si Ares sa bahay, at sa pagkakataong ito ay pareho na silang may ibang kinakasama. Maaatim kaya ni Raquel na pagtaksilan ang bagong nobyo para matikmang muli ang kanyang ex? Abangan ang ikatlo at huling chapter ng kanilang love story dito lang sa Ang Storya. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.